Hello po, isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. Magandang hapon, gabi sa inyong lahat. Ngayon pong araw na ito ay araw po ng Biyernes, ano, mga minamahal namin mga Team Kalingap and Team Warriors. Ngayon pong araw pong ito ay araw ng Biyernes. So, ngayon mga Kalingap, itong araw na ito ay tayo ay nagtatrabaho dito sa Barangay Baguio, Baguio City. Yan. So ako po nasa Baguio ngayon at ito nagtatrabaho-trabaho at namamanas na yung braso ko. Ayan o, kitang-kita na ninyo. Para ng ano yan mga kalingap, gawa ng sabon, ano, mga minamahal namin na mga viewers at organic supporters. Si ate, oh, wow, ganda na ni ate ang alagang aso. Ayan. Good morning, good morning, good morning at good evening sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayong araw po na ito ay araw ng Martes, ay araw ng Biyernes. So ngayon, ito po ngayon, nakatambay at nakahiga-higa sa duyan. Ayan. Ang ganda ng panahon dito sa lugar na ito. Minsan maulan po dito, maulan. Minsan maulan, minsan na maulan, minsan mainit. Minsan ay paano-ano lang ang panahon, ano? Dito pala ang lugar na ito ay may kukwento po sa inyo. Dito pala ang mga babae ay ang puputing pong maigi. Kaya pala tinawag na Baguio. Ano, yun, oh, nakikita po natin yung dalaga sa may gitna. Ayan, mapuputi po yan, lalo na po yung nakasakay sa mga jeep-jeep. Yan, masakay na si Manong, masakay na si ate sa sasakyan, no? Yo, yan. At time check po tayo, ay naabot na po tayo ng alas 11:30 ng tanghaling tapat dito sa Baguio City. So ako po mga kalingap, nasunod na next year po itong August ay uuwi po ako ng Bicol at makapag bonding sa aking magulang at kapatid ko na si Ate Rupa. Habang kami nagtatrabaho dito, wala po ako sa ano, wala po akong mga kaibigan ko sa Daet. So kung po ngayon ay nasa lugar ng Baguio City, yan, Baguio. Watching one Baguio City. Yan, shoutout sa mga Igorot. Ayan, shoutout kay Triboy Pugakabay. Ay, magandang araw. Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan. Alam po ninyo mga kalingap, maganda ang panahon, ano, maganda ang araw, maganda ang sikat ng araw, ang haring araw. Pero Kahit man to'y maganda o mapangit, ay pinagtsatsaga-tsagaan natin. Ano? Habang tayo nandito sa Baguio. Tayo po ay nagtatrabaho po dito. Ako po ay napapunta dito at para maghanap ng pagkakapitaan at pagkakapupitaan. And abangan po ninyo ako mga weeks week, baka pag uwi ko ng Bicol, mag-charity po tayo. Try po tayo mag-charity kasi ang hangad ko lamang din ay mga pagtulong sa mga kababayan natin. Ayan, isang palaboy, nakikita po natin sa tabing kalsada. Ayan, at sa amin po ay hayaan po ninyo at ayan po mga kalinga. Maraming maraming salamat po and God bless, mabuhay.